Eh, malaman po natin kung ano pong ah, posibleng maging implication ng mga yan ah, mula po sa financial analyst na ating makakapanayam ngayong umaga. Kaugnay po niya, nasa linya na po ng ating komunikasyon, si Sir Astro Del Castillo. Good morning po, Sir Astro.
Good morning, Cecil. Magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig.
Mm, Yes, good morning, sir. Opo, mukhang ah, challenging ito pong Nov- November, Sir Astro, ano, dito po sa ah, ating ekonomiya. Sunod-sunod yung mga kalamidad, tapos yung peso-dollar exchange, hindi maganda yung performance ng piso at hindi rin po maganda yung performance nun pong ah, Philippine Stock Exchange. Siguro, sir, unahin natin yung ano, yun pong assessment ninyo doon po sa halaga po ng piso. Ano po yung magiging overall impact po niyan? Ano-anong sektor yung makikinabang at ano-anong sektor yung madedehado?
Yes, uh, Cecil, uh, oo nga, no, napansin natin na nung uh, nakaraang mga linggo ay tuloy-tuloy ang paghina ng uh, merkado, no, lalo na sa piso at sa stock market, no.
Mhm.
Sa piso, uh, before the uh, November uh, U S November elections, no, we were doing around fifty-five, no? Uh, fifty-five, uh, fifty, mga ganon, fifty-five forty.
Ka- kailan yan, ah, Sir Astro?
And then, uh, uh, that was prior to the uh, U S uh, November uh, uh, six elections, November five elections, yeah.
Kailan yung fifty-five? Ah, wow. Election. Aha.
Or around first week, no?
fifty-five, wow.
Around fifty-five forty-three, no?
Mhm.
Uh, and then, after noon, uh, nung na-announce na yung ano, yung uh, nanalo, uh, medyo nagkaroon ng surge, no? Uh, tuloy-tuloy na ang paghina ng ating piso. Or sabihin na lang natin paglakas ng U S dollar.
Mhm.
Uh, ang talagang ang explanation rin talaga, Cecil, ay uh, lumalakas ang U S dollar, no? Uh, hindi lang piso ang uh, nagwi-weaken. Talagang uh, against all currencies, the U S dollar is strengthening, no?
Mhm, mhm.
Sa, sa yen, against the other Asian currencies, uh, euro, no?
Hmm. Aha.
So, bakit siya lumalakas, no? Eh, ito ay lumalakas dahil uh, uh, ito ay reaksyon doon sa uh, sa polisiya ng uh, nanalo, no, na si President Trump, no? Uh, nagiging ano na siya, uh, yung kanyang uh, uh, shift sa uh, mas magiging ano siya, mas magiging um, focus sa U S, no? Palalakasin daw niya ang uh, uh, ekonomiya ng Amerika, no? So ito ay pabor sa sa ekonomiya ng uh, ng Amerika at sa businesses, no?
Mhm.
So ito tulo, uh, ito ay uh, nakadagdag uh, uh, kumpiyansa doon sa U S dollar, no? So madami nag-shift to uh, U S dollar assets, no, as a result. Uh, isa lang 'yon sa uh, rason, no, yung uh, yung uh, panibagong uh, polisiya ng uh, uh, magiging presidente ng Amerika by next year, no.
Mhm.
Ang pangalawang rason ay uh, yung geopolitics. Tuloy-tuloy ang uh, kaguluhan sa Ukraine, uh, sa sa Middle East, no.
Mhm.
Ito ay ah, bigay ah, pangamba, no? Ah, kaya lahat ay ah, or karamihan ay uh, nagshi-shift into ah, dollar assets.
Mm.
So isa to sa mga ano, sa mga rason kung bakit tuloy ang paglakas ng ah, ng ah, ng U S dollar against ah, currencies or ah, paghina ng ating piso.
Mm-hmm. Ano-ano ang magiging implication niyan, Sir Astro? Kasi di ba in dollars tayo nagbabayad ng utang eh.
Ye- yes, oo.
Tapos in dollars tayo bumibili ng langis. In dollars din yung, yung pati yung supply ng kuryente natin, may factor din po doon ng peso-dollar exchange.
Tama po, no?
Mm-hmm.
Ah, ano po ang impact na to, no? Number one, inflationary pressure, no? Ah, ah, nabanggit nyo halos lahat ay ah, ini-import natin.
Ayun, inflation.
So itong rising import cost, ah, makaka-put pressure to sa ah, presyo ng mga bilihin, no? Lalo na yung ah, ah, la- lagi nating ini-import. Ano po ito? Ah, pagkain at ah, fuel, no?
Mm-hmm.
So ito po ay ah, makaka ah, dagdag talaga ah, na na pressure doon sa inflation or pagtaas ng mga ah, bilihin, no, basic ah, ah, goods and services.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero pa, mm, yeah, go ahead, sir.
Pangalawa, ah, ang consequence niyan, siyempre, dahil tumataas ang bilihin, nagdi-decrease ang purchasing power ng ah, ng ating mga kababayan. Ah, yung piso mo ay ah, mas maunti ang mabibili, no?
Mm-hmm.
Ah, dahil tumataas ang ah, inflation. Pangatlo, investment risk, no? Tumataas ang investment risk kasi ah, weak, weaker yung currency mo, eh, no?
Yeah, opo.
Ah, may perceived na e- economic instability, lalo na kung hindi ma-manage ng husto ng ating gobyerno, no?
Oh. Mm-hmm.
And uh, of course, obviously, dahil mataas ang bilihin, ah, may possibility na impact sa economic slowdown, no? Dahil mataas ang ah, mga bilihin, ah, production cost mahi- ah, mahal, no?
Mm-hmm.
Ah, bababa ang ah, profit margins, no? Ah, and posible pang magkaroon ng layoff kung mag-aggravate pa, no?
Oh.
So yun yung mga consequence, no?
Sang
Pero siyempre, meron kas, ah, katulad na banggit mo kanina, meron namang ah, ah, benefit rin, no? Ah, katulad nung ah, ah, mag-i-increase yung value ng mga remittances na nakikita natin every ah, every ah, holiday season, no?
Yes. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Magpapasko na kasi, Cecil, eh, no?
Yes, yes, opo.
Ah, bagong taon.
Mm-hmm.
So uh, this will be a boost to the ah, local economy, no?
Mm-hmm.
Kasi consumer spending mabuboost na naman, uh, however, despite the ano high uh, uh, higher inflation, no?
Opo.
Nakita naman natin tuwing uh, holiday season, tuwing uh, uh, ay ano ay uh, lumalakas ang spending, no?
Mm-hmm.
At uh, lu- uh, lumalakas ang inflow ng remittances dun sa mga O F Ws, no?
Mm-hmm. So mababa, mababalanse pa rin, Sir Astro, ano, nung O F W remittances at nung inaasahang pagtaas ng consumer spending nitong uh, holiday season.
Um, yes.
Yes, yes, yes. Yun nga ang uh, in-expect natin.
Mm-hmm.
But again, uh, not a guarantee considering that uh, tataas nga yung uh, uh, presyo ng mga bilihin, no? Uh, yung mga hindi naman O F W uh, uh, families ay uh, posib- uh, definitely maapektuhan, no?
Mm-hmm.
Pero another advantage, Cecil, would be increasing uh, exports, no?
Mm-hmm.
Uh, it will be, our prices will be more competitive kasi weaker peso.
Ah, yeah. Mm-hmm.
Uh, mas malaki ang uh, uh, mabibili ng isang U S dollar para to purchase uh, uh, a product, no, na Philippine product. And of course, sana uh, tourism mag-benefit, no?
Mm.
Uh, ma-attract yung turista dahil uh, mas mahina ang piso, mas malak mas mura pumunta sa sa Pilipinas, no?
Ah, yes. Mm-hmm.
Uh, uh, lalo na itong Disyembre, uh, itong January, sana makas maka-attract tayo ng uh, uh, turismo, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Ah, hanggang sa inyong tansya, Sir Astro, ah, mananatili sa ganyan level, fifty, eh, nag-range tayo ng fifty-eight to fifty-nine level eh. May ibababa pa ba? Sana wala na po, ano? Sana dyan na lang po, ma-, dyan na lang maglaro. Or lumakas pa ang piso.
Yes, uh, well, Cecil, tama ka, no? Uh, yan din naman natin ang pananaw natin. Sana dyan maglaro, pero uh, pag na-breach pa yung fifty-nine, uh, sigurado ang sunod niyan ay papunta sa uh, sa sixty pesos, no?
Aha.
Uh, hindi natin ma masabi na hanggang dito na lamang sa kadahilanan na yung policy pronouncements na lang ni uh, President Trump ay uh, talaga kagimbal-gimbal, eh, no?
Oh. Yes.
Lalo na yung pag-increase ng tarifa against uh, other uh, uh, trading partners niya, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Medyo nagkakaroon na ng reaction. Pangalawa, nagsabi na yung uh, OPEC na by uh, January, baka mag-cut sila ng production. So it will increase prices na naman, no?
Mm. Ah.
So uh, it could put pressure na naman to uh, to the uh, Philippine peso, no?
Aha. Opo. At,
Uh, so talagang um, hanggang saan? Ayaw naman natin
ap.
mag-speculate yung mga ating mga tagapakinig, pero tingin naman natin ay uh, uh, hindi naman ganun ka uh, bagsak ang uh, uh, mangyayari sa, sa ating piso.
Mm-hmm.
And also, Cecil, just to put into context, na hindi naman dapat sila magpanic and maalarma, no?
Aha. Yes, yes.
Sabi ko nga sa iyo, uh, hindi lang piso ang naapektuhan, no?
Correct.
Uh, uh, other currencies ay uh, uh, naapektuhan rin.
Mm-hmm.
Ang importante dito, uh, paghandaan nito ng gobyerno at ng ating mga kababayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. In fact, sir, yung ating, ah, P S E, Philippine Stock Exchange, sir, pulang-pula, ilang araw ng pula. Ah, in fact, ilang linggo na, Sir Astro, talagang hindi tayo maka-, makabawi above seven thousand level.
<laughs> Mm-mm.
Pero hindi lang naman Philippine stocks, ano po, pati Japanese stocks, Korean stocks, ano po, Indian stocks, ano po, are also not performing well.
Mm.
Yes, yes.
Aha.
Sabi, ah, halos ganun rin naman ang rason, no? Yung geopolitics, ah, yung ah, policy, new policy stance ni ah, President Trump, no?
Mhm, mhm. Mhm.
Yan, yan talaga ang ah, ah, tinitingnan natin. Siyempre, yung ah, impact na to sa mga ah, kumpanya na nakalista sa Philippine Stock Exchange ay ah, tinitingnan natin, no? So dahil nga posibleng mas mataas ang presyo, humina ang piso, baka magkaroon ng impacto sa earnings or sa kita ng mga ah, kumpanya na nakalista sa Philippine Stock Exchange, no? So kaya medyo ah, medyo mahina, mahina ang pag-ano, no?
Mhm, mhm.
And also, of course, yung domestic fundamentals natin, even though na may mga magaganda balita, lalo na yung S and P nag-improve ng outlook sa atin, no, ng rating sa atin, uh, in-announce kahapon, uh, sana makasoften dito sa paghina ng ating piso at ah, paghina ng ating ah, stock market.
Mhm. Aha. Mhm. Sir, a- ano ang inyong magiging ah, projection sa economic output ng bansa this year ah, sa harap po ng mga kalamidad na tumama po sa atin? Magmula pa lang nung early part ng twenty twenty-four, nasimulan po tayo ng El Nino eh, pagputok ng bulkan, tapos sunod-sunod na bagyo.
Uh, yes, we're still positive that uh, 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 tuloy ang ating uh, uh, pag-unlad.
Mhm.
Uh, we will hit, hit the so-called uh, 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 around six to seven percent G D P. Uh, uh, tingin naman natin na uh, inflation will be more manageable unlike before the uh, uh, during the COVID, no, or immediately after COVID, no, COVID season.
Mhm. Ayun. Mhm.
Uh, kailangan lang talaga paghandaan, uh, uh, Cecil, no? Uh, tingin naman natin we will be one of the uh, uh, fastest uh, growing economy, no? But uh, however, we need to st- sustain it lang. Uh, kailangan talaga we should get our act together.
Yes, yes. Aha.
Uh, kami sa business, sa academe, we've been uh, uh, harping or clamoring that uh, government should really focus its energies on uh, yung concern sa ekonomiya, no?
Mhm. Mhm.
Uh, hindi nakakatulong to itong political noise.
Mhm.
Itong so-called disunity is uh, not uh, helping also, no?
Ayun. Oho, oho.
Uh, hindi ko na siguro kailangan explain, no? Ayaw na natin sumama pa dyan sa kaguluhan na yan.
Yes po. Mhm.
Sana yung lakas nila ay nakatutok sa palakasin ang uh, agrikultura. Ipasa na ang land use plan, no?
Yes.
Ang Land Use uh, Act, no? Para ma-determine at maprotektahan yung mga uh, mas madaming tinatanim na pagkain kaysa tinatanim na bahay o, or infrastruktura.
Anong anong tawag, a- a- anong panukala ulit yan, Sir Astro? Land Use Act?
Uh, Land Use Act, no? Oo, bali ito ay uh, nadidetermine kung alin ang uh, uh, ang dapat para sa agrikultura, sa forestry, di ba, sa mixed use, sa commercial, Ah, hanggang ngayon, hindi pa napapasa yan eh.
Okay. Mhm. Opo.
Eh, yan ang napaka-basic.
Mhm, mhm.
Eh, kaya hindi natin maintindihan kung bakit uh, iba yata ang focus ng ating lawmakers, no? They should have been passing this, no?
Mhm.
Uh, of course, yung ano, budget, sana mapasa immediately para wala tayong gap, no? Uh, third, yung power and energy, kailangan tutukan rin. Isa yan sa sa uh, kino-complain ng investors na mataas ang cost of doing business, no?
Yes. Mhm.
Dahil mataas ang kuryente.
Mhm, mhm.
And uh, na, nag-a-attract tayo ng uh, madaming uh, uh, manufacturing and yet medyo limited pa rin ang ating power and energy, no?
Mhm. Mhm.
Though dumadami investments, uh, hopefully hindi sila umalis. Kaya nga we should get our act together, no?
Yes.
Uh, I'm sure ikaw nakapunta ka sa Vietnam, Cambodia, Laos. Alam mo, nakakalungkot, Cecil. Ipag-ikumpara mo ngayon this year, no? Uh, compared to the previous years, wow, they've improved.
Wow.
They, uh, their, uh, their, ano, their, uh, uh, yung kanilang uh, mode of transport, okay.
Mhm, mhm.
Inflation, uh, control ng presyo, no?
Mhm.
Uh, talagang ano, ang pinag-uusapan, paano mag-unlad, paano habulin yung mga corrupt uh, officials, no?
Wow. Mhm, wow.
Uh, sa Vietnam, no?
Mhm.
So, uh, siguro kung malakas ang ekonomiya natin for this year and for next year, baka maunahan tayo lalo ng ating mga neighboring countries, no?
Yun. Actually, yun nga Sir Astro oho, yes.
If we don't get our act together, no?
Actually Sir Astro, eh, kumbaga mas mas ano pa rin naman tayo, ah, mas anong tawag nito, mas improve pa rin naman yung ating economy ano. Kaya lang talagang, ah, malaki na rin yung in-improve nung ating mga kapitbahay.
Well, uh, yes, oh. Mas improve pa rin naman tayo, but uh, yun nga lang eh, mas nagre-rely tayo sa B P Os, O F W remittances.
Opo.
Uh, yung, yung we're an island nation and yet we're importing fish, no? We're importing food, no? We're supposedly to be an agricultural country, no?
Mhm, mhm.
Something is really wrong, no?
Mhm.
Uh, uh, I think alam naman to ng lawmakers eh. Alam naman to ng investors, no?
Mhm, mhm.
Hindi naman to sikreto, no? Yun lang naman. Uh, tama siguro yung uh, habulin yung mga issues about uh, human rights, uh, peace and order.
Mhm, mhm.
Walang problema yon, ayos yun. But we need to front load yung immediate concerns because uh, mag-shift na ng, ano eh, ng uh, policy si U S by next year.
Opo. Mhm.
Pangalawa ay uh, nagkakaroon ng matinding kaguluhan sa Ukraine.
Yes. Mhm, mhm.
Uh, na-involved na madaming bansa, natatakot na rin.
Mhm.
Ang uh, Sweden at uh, iba pang bansa ay nag-release na ng manual kung paano mag-survive sa isang uh, crisis, lalo na sa gera, climate change.
Ang tagal na. Oho. Ang tagal na rin kasi ng ano, ng hangga yes.
Meron ba tayo nun? Alam ba ni Juan Pedro Nene?
Kino-convince ba ng lawmakers na magtanim tayo sa mga sa ating mga bakuran para at least uh, maka, ma, makatulong sa sa pag uh, sa ating pang-araw-araw kasi mataas na rin kahit gulay, no?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Opo. And then, Sir Astro, it- ito pa lang ano, on the latest development lang sa international geopolitics, nagkaroon po ng ceasefire, no?
Ah,
Nagsimula kahapon yung ceasefire agreement between Israel and Hezbollah.
mm.
So, baka
Yes, oo. A- Actually, positive trend 'yan. Yan ang isa sa mga ah, gutom na gutom tayo na magandang balita, no?
Aha, aha. Opo, opo.
Na ma-lessen yung geopolitics, no?
Mhm.
Ah, yung risk sa geopolitics.
Kaya lang, next year, by January, ang pag-upo ni U S President-elect Donald Trump, ayun. Uh, pero papaano naman yan mababalanse pala, Sir Astro, uh, ng twenty twenty-five is an election year sa Pilipinas?
Yon, actually, isa pa yun sa saving grace natin, no? Dahil sa election spending, nakakatulong talaga yan sa ekonomiya, no?
Mm.
Ah, pero again, ito ay ah, hindi hindi naman talaga mas mag, gusto sana talaga natin ay ah, mga hard investment, no? Or foreign foreign direct investment ay mas mapalakas, no?
Mm-hmm.
Ah, ng ating ekonomiya rather than ah, mere election spending. Pero makakatulong yan. Makakatulong yan. Alam mo naman, may pag-aaral na tuwing may national elections, around one to two percent ang uh, tulong niya sa gross domestic product, no, or sa activity sa ating bansa.
Wow. Mm-hmm. Opo. Pero dapat suportahan pa rin ng pangmatagalang uh, solusyon.
Yes, oo, oo, oo.
Ano ho? Opo.
I'm sure ano yan, ah, alam yan ng ating lawmakers, alam yan ni Senator Tol.
Yes. Opo, opo.
Ah, kaya nga sana, no, kung buhay siguro si President Ramos, alam mo, sasabihin niya, yung katulad sinabi ni Senator Enrile kahapon, no, ceasefire.
Mm-hmm.
Ah, wag natin kalimutan yung pangangailangan ng ating bansa, no?
Yes.
Which is, uh, let us focus our energies on yung pagkain, infrastruktura na nasira ng bagyo, no?
Opo. Mm-hmm.
Na nakaraang, ah, oo.
Marami pa rin yung, yes, opo. Marami pa rin tayong mga kababayan na nangangailangan ng tulong, yung mga sinalanta ng bagyo.
Ah, i- i- yes.
Oho.
Yes, kailangan natin ng inspirasyon sa mga leader na gusto ba natin lagi nag-aaway?
Mm-hmm. Yes. Opo.
Kailangan, <laughs> kung tingnan mo yung ibang bansa, ah, iba ang pinag-uusapan nila.
Mm-hmm.
Pinag-uusapan nila paano protektahan ang kanilang kabataan sa social media by banning yung mga below sixteen and below, di ba?
Mm-hmm.
Very productive yung mga discussions, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana ganun rin. Ah, umaasa naman tayo, Cecil, no?
Yes.
Ah, tagal na natin nakita to eh.
Opo. Tsaka mukhang, mukhang on track naman ng Congress, sir, sa, uh, sa pagpasa ng national budget for twenty twenty-five.
But again, oo.
Baka maisalang na sa BICAM next week po eh.
Yes, yes. Nakikita natin yon.
Opo. Mm-hmm.
Tama, tama. Oo. Actually, maganda yon, magandang balita yon. Ah, sana maiayos talaga.
Mm-hmm.
Part ng demokrasya yan.
Opo.
May mga gusto silang tanggalin, may gustong idagdag, no?
Yes po. Mhm.
Ah, sana lang talaga ang bottom line niyan eh makatulong talaga sa ekonomiya, no?
Yes, opo.
Ah, and katulad ng sa- sabi ko sa'yo, yung budget, ano yan, na, natural process rin yan, eh, no? Yung mga kailangan ipasa para tulungan ang agrikultura, ang power and energy, at ang depensa ng ating bansa, no?
Yes. Mhm. Yan. Ayan din yan.
Yung Citizen Service Act or or ah, yung ah, R O T C bill ay ah, hindi na napasa, no?
Opo. Yan.
Ito ay ah, ang R O T C bill ay hindi lang naman sa ah, national security.
Mhm, mhm. Oh.
Ito rin ay ah, para sa climate ah, change, disasters, oh, yung mga disasters, paghandaan ng mga kabataan.
Mhm. Yan. Talking about defense, so yan, yan yung, yan yung isa sa mga concern ni Senator Tole, yung pagpapalakas ng ating depensa.
Oo.
Yan, yan ang isa sa kanyang mga itinataguyod.
Yes, oo.
Opo. Mhm.
Unfortunately, sana talaga mag-refocus ang energies, lalo na Pasko eh.
Mhm.
Ako, I support the call of uh, Senator Enrile, no, and other uh, like-minded uh, uh, individuals na ceasefire, please.
Opo. Yes.
Please, yung mga, let, let's be, uh, ano, ladies and gentlemen, di ba?
Mhm. Mhm.
Uh, of the finest order. And let's inspire the youth, no? And ano, focus our energies on the needs of the of the country, no?
Opo.
Which is uh, talagang food security, energy security, and of course, uh, national defense, no?
Yes, food security. Yeah. Mhm.
Binabastos na tayo eh. Tapos, binaba- nagbabastusan pa tayo dito, no?
Mhm. Okay. <laughs>
Alam mo, hindi na ako masyado nanonood ng news talaga eh, no? Uh, pag politika lang, uh, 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 nakakasakit, no?
Very, very well. Aha. Yan. Very well said po, Sir Astro. Yan, ma- magkakaroon pa ng part two itong ating panayam, Sir Astro. Ang dami natin kailangan pag-usapan talaga pag uh, ekonomiya ang, uh, ang issue. Marami pong salamat, Sir Astro.
Yes, maraming salamat, Cecil.
Mm-hmm.
Mabuhay ka, mabuhay po ang ating mga kababayan.
Ayan. Yan po si Sir Astro Del Castillo, isa sa mga nirerespetong financial analyst at C E O ng First Grade Finance Incorporated.